I
Yan, ang bata, oh, buhat-buhat ko na naman siya.
I
Bigat-bigat, oh.
Jackie, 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 car.
Oh, oo. Okay.
Mm.
Buhat ko ang batang mabait.
Red fire truck.
<laughs> Fire truck. Alis na siya.
Hey, I fire truck.
Na umalis ang bata.
Hmm, I is it Hi yogurt.
Yan, oh. Hi. Oh, say hi.
How
Hi. Say hi.
Aha, I Hot Wheels.
Hi. Hot Wheels. <laughs> Ang bigat, grabe.
I hot yogurt.
Okay, July four na po.
Um, yeah.
God bless you all. At nawas nasa mabuti kayong kalagayan. Dito sobrang init. Summer na talaga kahit umaga-umaga. Sa iba naman is maulan. So ingat-ingat po. Laging manalangin. Dahil ang panalangin ay powerful and effective. At lagi tayong mag-ingat sa ating sarili. Dahil sobrang init po.
Um.
At sobrang lamig naman sa iba. Yan. Keep safe everyone. Bye for now. Babu. Shalom, shalom.